Bakit? Mamaya pa babangon? Mamaya pa babangon? Hmm, umaga na.
Hmm.
Bangon na tayo.
Bangon na, Thea. Ay, bangon na, Thea.
Bangon na, bangon na.
Good morning, Thea.
Dali. Tara, bangon na.
Good morning.
Bangon na. <laughs>
Bagong gising. Anong oras na?
Bangon na. Halika na, halika na, halika na. Babangon na tayo.
Good morning.
Doon, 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 doon. Halika na. Halika na. Tayo.
Hmm. Tingin dito, Thea.
Tayo na.
Thea.
Hmm?
Hmm?
Mamaya ka na.
Agkis dat, agkis.
Mamaya, mamaya.
Good morning, Thea.
Hmm? Eh.
Ah, sarap ng tulog, ah.
Good morning daw. Natutulog pa tayo. Natutulog pa. Ayun. Oh, tara na.
Agkis ka, nagkiss.
Babangon na tayo.
Hmm, kas lalaubing nga baset.
Babangon na tayo.
Good morning, Thea.
Babangon na. Mamaya.
Anong oras na?
Mm.
Ngayon ka lang gumising.
<laughs> Asad-sadot.
Ngayon natin nagtadaya mo. Natin nagtadaya mo.
Asad-sadot. Asad-sadot ng tuwa do.
Nasad-sadot. Hmm, may palagkis kanya mo. Hmm, hmm, ayokong mag-kiss.
Mami. Mami, mas makaturuturo ka pa ilan ko na.
Makipag-kiss sa'yo. Ayoko. Ayoko. Nay. Doon ka, ay, binibidyo kita, oh. Toink. Bye-bye.
Mm.
Pagkikis ka na naman sa akin. Babay ko na kag sablima kanya.
Hindi ka na dito.
Balik ka na kay ate.
Hindi ka na dito. Dito ka dito.
May agkis kanya.
Hindi ka na dito. Dito!
Magidda man datan.
Agidda ka manang.
Pagpwesto man datan. Maturog man natan.
Eh? Pasipsi ka. Pasipsi ikaw ah.
Alis na dyan. Doon na kami sa kwarto matutulog mamayang gabi.
Ah, huwag na magpugpog dyan.
Nay, drug-drug ti balahibo dita.
Huwag na. No. No. Mm.
Sa kwarto na kami matutulog mamayang gabi ah. Kaya,
Dito daw. Iwan ka dito.
mag-isa mo na dito.
Mm, iwan ka dito.
Iwan ka na dito.
Iwan ka na. Iwan ka na.
Iwan ka na.
<laughs>
Nakikisiksik ka naman kasi lagi.
No, sabi mo, kumbinsin mo si mama, sabi mo no.
Sa pa yung nagrigat agbirok ti pwesto ta.
Wala kang kasama. Sabi mo no.
I-occupy.
<laughs> Sabihin mo no.
<laughs> Abak, ay no. Ay ayaw ma. No. Oy, no.
Ah.
Ay, sige, dito kami matutulog mamayang gabi. Balik ka kay ate.
Hindi ka na, hindi ka, hindi ka na dito.
Balik kay ate. Ta dito tayo matutulog ulit mamayang gabi.
Dito tayo. Ta, mm, tatalo tayo, tutulog ka ulit.
Magsublimot. Makataros nga talaga.
Hindi ka na. Hindi ka na.
Nakakaintindi talaga ng salita.
Ay na.
Eh.
Ay na. Tulog.
Dito pa kami matutulog.
Sabihin mo no.
Sa kwarto na kami.
Sabihin mo no.
Thea, tingin ka dito ah.
Tingin daw doon, doon, doon.
Tingin dito.
Tingin doon. Doon, oh, hindi dito.
Thea.
Doon, doon, doon.
Ata ubo na magamit ipaparang na mo. Ta diaper na.
Doon, doon.
Ah, dito, hirap mo dito, hirap mo.
Harap ka doon, oh, harap doon, doon, doon.
Usapin kita, kausapin kita.
Mm.
Doon na kami sa kwarto matutulog mamayang gabi ah. Ah.
Ayun si Mami. Oh, hindi mo naman pinapakinggan.
Kasi ano na sumagot?
<laughs> Arf ka.
Uy, isagot mo ay nga arf.
Arf. Arf.
Scarf. Uy, pangit. Pangit, Thea.
Kita yung sura na.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Andiyan na si Kuya.
Bye-bye.
Andiyan na si Mamay. Oh, andiyan na.
Ay!
Oh, andiyan na si Mamay.
Yung ulo niya.
<laughs> Joke lang, joke lang.
Kanano ni.
Joke lang.
Dapa, dapa, dapa.
Oh, dapa, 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 dapa.
Dapa, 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 dapa. Dapa, dapa.
Oh, sige.
Dapa, dapa. Dapa, dapa, dapa.
Oh, dapa, dapa daw.
Dapa, dapa. Dapa.
Dapa, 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 dapa. <laughs> Dapa, dapa, dapa. <laughs> Oh, kiss sa ba ng aso.
Alam mo?
Mm, ang cute, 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 cute. Bye-bye. Bye, guys. Come on. Bye.
Bye-bye.
Nagbabayak ag subli di tayo mo.
Tanggalin ko na ko. Tatanggalin ko na.
Brel, nagbabayak ag subli di tayo mo. Bye-bye. Bye, Thea.
Bye-bye na daw. Bye-bye.
Bye. Bye.
Tanggalin ko na yung higaan mo.
Bye. Oh, bye-bye na.
Say bye-bye na doon. Say bye-bye na doon. Bye-bye ka na doon. Dali.
Hmm?
Abang palagdi. Kapag hindi mo na.